Mainit agad ang banggaan sa imbestigasyon ng House Infra Committee sa kontrobersyal na flood control projects. Nagmosyon ng isang kongresista na ipatawag sina Congressman Zaldy Co at dating Senator Grace Poe, pero may mga tumutol. Nagbabalik si Marian Enriquez.
Sa pagbubukas pa lang ng pagdinig ng House Infrastructure Committee sa mga maanomalyang flood control projects, nagkainitan agad ang mga kongresista. Nagmosyon kasi si Senior Deputy Minority Leader at Caloocan Representative Edgar Erice na imbitahan sina dating House Appropriations Chairman Zaldy Co at dating Senate Finance Committee Chairman Grace Poe. Silang dalawa ang in charge sa Bicameral Conference Committee para sa twenty twenty-five national budget na nabistong nagkaroon umano ng insertions. Katunayan, nine hundred billion pesos lang ang itinoka para sa Department of Public Works and Highways base sa National Expenditure Program o yung budget proposal. Pero pagkadaan nito sa Kongreso at pagkaapruba ng Pangulo, lumobo ang budget ng D P W H sa higit isang trilyong piso. Isa ito sa tinitignan ng komite na ugat kaya bumabaha ngayon ng mga ghost flood control projects.
Sapagkat yung mismong pagpoproseso ng mga uh, insertions na ito ay nanggaling sa kanilang mga tanggapan.
twenty twenty-five budget is the most corrupt budget. Hanggang ngayon, wala akong narinig na denial man lang sa previous chairman o sa previous members ng committee.
Pero may mga tutol na ipatawag sina Co at Poe.
Are they resource speakers or they are members of the House of Representatives? Are we going to ask them questions? Are they going to answer it?
Any member of Congress will change. Any committee chairman will change. But if the root of the cause of all of this will, but will not be nipped, paulit-ulit pa rin itong mangyayari.
Hanggang sa nag-init si Navotas Representative Toby Tiangco sa paninindigang dapat humarap ang dalawa, lalo na si Co.
Sabi nyo kanina, kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand. And we do not want to invite him as a resource person.
Yeah. Mi- Mister Chair, sorry.
Com Comsec, Comsec, pwe- can you show this? Para lang sabihin di ako nag-invento.
Yeah. Mister Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but Mister No, Mister Chair.
I have the floor. I have the floor.
Yeah, just to, on the record.
I have the floor.
Please, please. On the record, Mister Chair, we did not refuse to invite.
I have the floor. I have the floor.
Dito na sinuspindi ang pagdinig. Sa huli, ipinagpaliban din muna ni Erice ang kanyang mosyong imbitahan sina Co at Poe. Patitignan daw niya muna sa kanyang staff kung ang idinagdag na higit one hundred billion pesos sa pondo ng D P W H ngayong twenty twenty-five ay may ghost projects. Nagbabalita.